Ngayon guys, uh, pakinggan natin itong kanta ng cover songs ng Sweetnotes, Always. Sabay-sabay natin panoorin itong kanta at magbibigay tayo ng reaction video. Tara guys, simulan na natin.
Lami kaayo ang ulan.
Romeo is bleeding, but you can see his blood.
Wow! Nami.
There's nothing much I'm feeling. This old dog kicked up. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. See, I'm always been a
Galing ng boses ng Sweetnotes guys, kahit anong klaseng kanta kayang-kaya nilang kantahin. At dalawa sila nito, uh, mag-asawa. Ang galing ng boses nila nito.
fighter. Without you, I give up. I can sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me.
Malupit ng boses.
And I, baby,
Grabe guys, ang daming tao tuwing magkanta yung Sweetnotes. Sobrang daming tao ang nanonood sa kanila. At kahit saan lang sila makarating.
always, and I'll be there forever and the dream.
Sweetnotes music.
Always, I'll be there. The stars will shine till the heavens burst, and it will still rhyme out when I die. You be on my mind, and I love you always.
Ang galing ng boses ng lalaki guys. Sobrang galing. Uh, yung boses niya parang simple lang pero ang lupit. Grabe guys, kahit sa likuran punong-puno pa rin ng tao. Ang daming taong nanonood sa Sweetnotes tuwing kakanta sila. Boses guys, sobrang ganda ng boses ng lalaki. Na-amaze talaga ako sa boses nila.
For you, I will take a look at my face. There's no price I won't pay. Say this words to you.
Let's give it up for P J on guitar.
At ang lupit din ng lalaki guys maggitara, kahit uh, anong klaseng kanta niya nakakantahin. Ang kuwang-kuha niya yung may, alam mo yung may versatile siya sa sarili niyang paggigitara.
And this love it dies. But baby, if you give me just one more try, we can pack up our own dreams and our own lives.
Uh, galing guys, sobrang galing.
Find the place that the sun still shining. I say, baby, always and I'll be there.
Grabe guys, nai-enjoy yung mga nanonood sa Sweetnotes. Pag tuwing, ah, pag silang kumanta talaga, sobrang daming tao. Tapos yung mga tao ah, enjoy na enjoy sa ka- pakakinig sa mga kanta ng Sweetnotes.
Forever and
Grabe guys, na-miss talaga ako sa mga kanta ng Sweetnotes. Uh, maparigi man or Air Supply, kahit anong klaseng kanta kayang-kaya nilang kantahin. At believe ako sa boses nila kasi mga talented silang dalawa. Kasi kahit saan sila makarating, uh, Luzon, Visayas, Mindanao, sa pagkanta nila, sobrang sikat na sila sa kanilang uh, pagkakanta. At kahit saan lang sila hinahire.